to yung may katiti oyster sauce oyster sauce may prito para kinibunso ito naman para kinidadi kilawin yan naman pang sigang at ito naman pang sigang oh, san ka pa ang oh, dami oh. sa freezer o oh, napunuman na freezer ang tipur wikanan kinaukan okay. kan. Oh. pasen alis to ka magayam alis to ka magayam na si kati mang yan na ganatan eh, well, ko, oh, so ording... ay alis to mo siya ko... so, ay alis to mo siya ay alis to mo siya toko di revan ay nagloko kan hanggang alas mo na nagloko kan siya pwede na ipang itu juga lembut tahu ini. Oh. Sabai mangga. Oh. Nails. data. Lama-lama atar asam i. Hmm. Dipelin isar rumah blender aja mangkan. Mati penaloom. Bye.